Nandito tayo sa Lowe's, dito sa Pensacola, para makatingin kung mayroon silang pots katulad ng pots namin. Naghanap kami ng kulay blue na pots. So, tingnan natin. So, mayroong Lowe's sa lugar namin, pero ubos na yung pots nila, yung kulay blue. Dito naman, tingnan natin kung mayroon sila. Diba? Medyo malaki din yung Lowe's nila dito. Ay, ang lamig. Ayan. So, naghahanap tayo ng pots. Dito tayo sa Lowe's sa loob, oh. Ang lawak ng kanilang ano, ng kanilang Lowe's dito, oh. Diba? So, ang pupuntahan natin ay yung pots.
Oh, nice.
Ang saya. So, ito yung mga pots nila. Ang lalaki, iba-ibang klase. Oh, here. But it's look like 1 gallon.
Yeah, it's the new
Ah, they have the ano, the 2 gallon, baby.
No, it's not the same style. It's not the same style.
It's the different one?
Yeah, it's a different style.
Okay. Yan o. Wala, wala sila. Yun lang yung pinunta namin dito. Kaso wala. Hindi namin nakita yung parehong ano, pots na napili namin doon sa Lowe's na malapit sa amin. Guys, nakahanap kami ng clearance. So, kukuha kami ng ganyan, dalawa. Ayan ay $16. Then, how about this one, baby? Are we going to get one? The $7?
Yeah, we can use these in the greenhouse, right?
Okay.
Put that
Yeah. Yeah. So, yan. Yan ang ating bibilhin dito. So, nakamura kami. <laughs> Di ba? Nakamura kami. So, that one ay pwede natin matanamnan ng bell pepper. Then, this one also. So, tingnan natin. So, guys, lamig na lamig na kami. Nakakuha kami ng apat na planters. Yan. Diba? We're done, guys, sa Lowe's. So, next stop natin ay Kabayan. Ayun. Diba? Ito down.
Yeah, we are near.
Andun yung Lowe's, oh. Yan. So,
Head north toward West Fairfield Drive.
2, ano? 2 miles.
Yeah, miles.
2 miles lang daw. Galing dito to Kabayan Store. So, bye-bye.
Next step guys, kabayan, tingnan natin kung ano ang mabibili natin. Diba?
Baby. I'm single.
Someone is so single.
Single and ready to mingle.
He forget his ring again.
<laughs>
Feeling single and ready to mingle. It's good to squeeze his balls.
Oh. <laughs>
Dahil may music ang store, so tanggalin natin ang background music ng ating video. Bali, dito po tayo nakabili ng panglinis ng kuko katulad ng cuticle remover, acetone, at saka merthiolate. Saka marami din sila dito pampaganda katulad ng Selka, Eskinol, meron din sila ditong Mina, sino yung mga gumagamit ng Mina, Belo, lotion, yung Sunsilk, Palmolive, meron din sila dito Cream Silk. Ayan, napakadami po, kahit PH Care po meron sila dito. So kung mga papunta kayo dito sa US at malapit kayo sa Pensacola, no need nang magdala ng mga pampaganda at whitening product kasi meron sila dito. Then, meron din sila ditong tawas, iba-ibang kulay. Kahit yung kulon na juicy, <laughs> meron sila dito, di ba? At dito din kami nakakuha or nakabili ng Efficascent Oil. Ayan. Omega, meron, Pants. At yung pinakagusto ko sa lahat, ang Katialis. Ito yung ginagamit ko pag meron akong pimples kasi mabilis siyang makadry ng pimples. Ayan. So, punta lang kayo dito at marami kayong makukuha kung mahilig kayo ng mga pang-whitening. Ayun. Dito din kami nakakabili ng beans, okra, at saka yung talong na katulad ng sa Pinas kasi kung bibili tayo sa Walmart, iba yung talong nila dito, yung malalaki. Ayun. Then, may ampalaya din sila dito at medyo nagkaroon kami ng discussion ni Josawa kasi gusto niyang bumili ng siling labuyo. Eh, meron tayong tanim sa ating greenhouse at namumunga na ang ating siling labuyo. Hindi man kami masyadong gumagamit talaga ng siling labuyo. <laughs> Pero itong Josawa ko, gustong gusto niya ang siling labuyo. Iwan ko ba bakit? Diba? Napakakulit. Ayan. <laughs> So, <laughs> Buti na lang at ngiti-ngiti lang ang aking Diyosawa. Marami din sila ditong biscuit na katulad doon sa atin. Meron sila ditong Hansel, iba-ibang flavor, may chocolate, milk, at saka mocha. Ayan. Kung mahilig kayo sa mga kape-kape katulad ng 3-in-1, marami din sila dito. Kung medyo umiinom kayo ng alak, may Red Horse din sila dito. So, punta lang kayo dito at marami kayong makikita. Ayan. Ito yung pinakagusto naming pinupuntahan lagi ni Josawa pag nangangailangan kami ng mga item o mga pampalasa sa pagluluto. Ngayon, isa sa pinunta namin dito ay ang Knorr Cubes, yung pork, kasi wala tayong makikita sa Walmart kaso wala sila ngayon. Sa tuwing nagla-live tayo sa FB or sa TikTok, lagi tayong natatanong saan tayo bumibili ng ating lumpia wrapper. Yon. Ang ginagamit nating lumpia wrapper, yung pabilog katulad doon sa Pinas. So, yung naka-box na yan, ang laman yan yung pabilog. Then, meron din sila mga square na lumpia wrapper, malalaki, maliliit. So, pili lang kayo ng gusto nyo. Kaya kung malapit kayo dito sa Pensacola, punta lang kayo dito sa Kabayan Store at makakahanap kayo ng mga gusto nyo. Marami din sila ditong iba-ibang klaseng mamasitas. Ayan. We're done, guys.
Why they ban magic sarap?
It's banned already. Magic Sarap is banned.
Why they banned it? It's a spice.
I don't Yeah. Ang nakuha namin ay sitaw at saka feta lang. Kasi wala silang Knorr cubes yung ano, yung pork. Meron lang sila chicken and beef. Eh, yung chicken tsaka beef, nakukuha natin yan sa grocery, sa Walmart. So, hindi natin siya kailangan. So, yun, konti lang ang nabili natin sa Asian store. Wala silang masyadong ano ngayon, paninda. Let's see sa susunod na mga taon, o araw. Ayan. Uwian na, guys. Ayan. Diba? Anong oras na? Alas 2. Umalis tayo mag alas 10, I think. Umalis tayo ng bahay. Ngayon it's 2:49. Tapos pauwi na tayo. So medyo marami tayong nagawa. Una ay nag-lunch date. Then pumunta kami ng Lowe's. Bumili kami ng pots.
And John Seafood said, "Sorry, John, no more."
Ayan. And now, nagpunta tayo ng Kabayan, 'di ba? Na kausap din natin yung lagi nating nakikita doon na cashier ng Kabayan. So, hindi ko alam kung sila yung may-ari, pero sila lagi ang nakikita ko tuwing pupunta kami. So, wala silang masyadong paninda. Hindi naman walang masyado. Marami pa naman doon mga ano, pero yung mga Lagi natin binibili, halos hindi na natin nakikita doon. Katulad ng pork cubes. Wala silang pork cubes na yun. Tapos, wala silang masyadong gulay. Buti na lang mayroon ng sitaw. Itong asawa ko, mayroon kaming siling labuyo. Gustong bumili ng siling labuyo. Nakakagigil. Ang sarap. Ang sarap. Diba? Sabi ko, "Ay, ang dami nating siling labuyo doon. Hindi natin kailangan bumili." Kasi sayang, masasayang lang yun eh. Diba? Hindi na nga namin magamit-gamit yung kamatis, tapos bibili pa kami ng sili. Meron kami sili. Hindi man kami laging gumagamit ng ano, sili. Kasi siyempre nakadepende yan kung ano yung ano, liluto natin o pagkain natin, di ba? Pero ito kasi nakakaano eh. Pero nakabili tayo ng pita. So, meron tayong snack. Pita. Sabi ko sa kanya, bili tayo para matry niya. Then, pag nagustuhan niya, saka kami bibili ng malaking pita. Di ba? Bye-bye.